Nagsaing ako ng gulyasan. May dumating yung tropang Lemery, may dalang gulyasan. 8 piraso yung dala, binili ko yung dalawa. 150 yung dalawa. Ito yung ulam namin ngayon hanggang bukas maghapon. Mas nakakatipid pag ano eh, pag isda. Kaninang umaga, bumili nga tayo balunan si Mrs. Eh, 120, isang kainan lang, ubos na eh. Buti may dumating na tropa din eh, nagtitinda ng gulyasan. Ayan siya oh. Sinaing ko, nilagyan ko ng kalamyas na ano, kalamyas na tuyo. Sinaing eh, ano, kapag ka sinaing ay medyo matipid yung ulam. Gawa ng maraming pwedeng gawin. Pagka sawa na sa sinaing, pwedeng pirituhin. Tapos pag may natira pa, pwedeng gataan. Maraming ano, pagka sinaing, maraming nagagawa. So yun yung pinakatipid na ulam na alam ko eh, sinaing na isda talaga.